Sa bawat bayan, may kwentong tumatatak sa bawat isip ng mamamayan. Mga kwentong hindi natin alam kung totoo, katang-isip o babala lamang. At sa kwentong ito, isa ang tumatak sa bawat Pilipino, lalo na sa rehiyon ng Visayas. Ang kwento ng isang ina na nagbalik bilang isang halimaw. Ito ang kwento ni Maria Labo. Bago siya naging alamat ng lagim, si Maria ay isang simpleng babae lamang. Isang mapagmahal na ina, isang tapat na asawa. Ngunit gaya ng marami, nasakal siya ng kahirapan. Kada gabi, nakatitig siya sa langit, humihiling ng pagbabago. Hanggang sa isang araw, dumating sa kanya ang isang pagkakataon. Nakakuha siya ng trabaho bilang isang domestic helper sa ibang bansa. Luha ang pamamaalam na dala nito, ngunit mayroong pag-asang pagbangon. Naghangad siya ng pagbabago sa kanyang buhay. Pero hindi niya akalaing ibang klaseng pagbabago pala ang kahahantungan niya. Sa mga unang buwan, maayos naman ang lahat. Nakakapagpadala pa siya ng sulat buwan-buwan sa kanyang asawa at anak. Pero hindi rin nagtagal, nagbago si Maria. Madalas, siya ay pagod, tahimik at tila laging may malalim na iniisip. Naputol din ang pagpapadala niya ng sulat, dahilan upang mag-alala ang kanyang asawa na naiwan sa Pilipinas. At isang gabi, ayon sa mga alamat, may kumausap raw sa kanya, isang matandang babae na sinasabi ng iba ay kapwa O F W daw. Ang sabi naman ng iilan ay bagong kakilala at ayon naman sa ibang kwento ay amo mismo niya. Pero ang taong ito ay nagmamay-ari ng mutya na may matinding kapangyarihan.
Anak, handa na akong lumisan sa mundong ito. Pero bago ko magawa iyon, kailangan kong ipasa ang matagal ko ng lihim na itinatago. At ikaw, Maria, ang napili kong pagpasahan ito. Ito ang magbibigay sa iyo ng lakas at kayamanan. Pero alalahanin mo, may kapalit ito. At dito na nagsimula ang lahat. Hindi alam ni Maria na sa pagtanggap niya ng mutya, tinanggap niya rin ang isang sumpa. Pagkalipas ng dalawang taon, umuwi si Maria. Sa una, napakasaya ng lahat, lalo ng kanyang asawa at ng anak. May mga pasalubong, may pera at kung ano-ano pa. Ngunit sa mga mata ni Maria, may kakaibang bigat at tila wala itong pakiramdam. Lumipas ang mga araw, napansin ng asawa niyang hindi siya sumasabay ng pagkain sa kanila. Wala siyang reaksyon o emosyon kapag kinakausap. At tuwing gabi, lumalabas siya sa bakuran at nakatitig lamang sa buwan. Hanggang sa isang gabi, nagising ang asawa niya sa iyak ng bata. Dali-dali siyang bumangon at sinundan kung saan nanggaling ang sigaw. Pagpunta niya sa kusina, doon niya nasilayan ang pinakamalagim na gabi ng kanyang buhay. Si Maria, nakasubsob sa mesa, kinakain ang laman ng sarili nilang anak. Sa sobrang gulat at hinagpis sa nasaksihan, napasigaw ang lalaki at kinuha agad ang kanyang bolo. Hindi siya makapaniwala sa karumal-dumal na ginawa ni Maria sa kanilang anak. At dahil doon, hindi niya napigilan ang sarili. Winasiwas niya ang bolo kay Maria at nasugatan niya ito sa muka. Ngunit agad itong tumakas palayo sa dilim. Magmula noon, tinawag na siyang Maria Labo, mula sa salitang labo na ang ibig sabihin ay hiwa o sugat sa muka.
Matapos ang insidente, naglaho na parang bula si Maria. Walang sino man sa mga nakakakilala sa kanya ang muli siyang nakita. Ngunit hindi pa natapos ang takot. Sa iba't ibang lugar, nagsimulang mag-ulat na nakita siya. Sa Capiz, may babae raw na dumarating tuwing madaling araw, nakatalukbong at humihingi ng pagkain. Sa Iloilo, may mga magsasakang nagsabing nakita nila ang isang babae sa bukirin, kumakain ng hayop, may labo sa muka. At sa Leyte, may mga buntis na nagkukwento ng babaeng sumusugod sa kanilang bubong, inaamoy ang kanilang tiyan bago biglang naglalaho. May mga driver pa daw sa Samar na nagsasabing may sumasakay na babae sa kanilang jeep o tricycle. Tahimik, nakayuko. Pero paglilingunin na nila, mawawala bigla. Mula noon, kumalat ang paniniwala na si Maria Labo ay buhay pa. Pero sa pagkakataong ito, hindi na siya isang ordinaryong tao. Isa na raw siyang aswang, isang nilalang ng dilim at sumpa. Umingay ang kwento ng alamat ni Maria Labo na ang isang lokal na radio drama sa Visayas ang naglabas ng serye tungkol sa babaeng kumain ng sariling anak noong dekada otsenta. Ang programang iyon, ayon sa mga nakakatanda, ay inspirasyon mula sa mga kwento ng baryo sa iba't ibang panig ng rehiyon. Sa bawat gabi, libo-libong tagapakinig ang masugid na nakikinig habang ipinapalabas ang nakakatakot na tinig ng babae sa radyo. Anak, gutom na gutom ako. Dahil dito, kumalat ang kanyang kwento sa buong bansa. Mula sa mga baryo ng Iloilo hanggang sa lungsod ng Cebu, naging pangalan si Maria Labo na kinatatakutan at pinag-uusapan. Maging sa mga comics, tabloid at kwentuhan sa eskwela, siya ang naging simbolo ng babaeng nagbalik na may sumpa.
Ngunit may tanong pa rin ang karamihan ng mga tao na nakakaalam sa kwentong ito. Totoo nga ba si Maria Labo? Ayon sa pananaliksik ng iba, walang opisyal na record ng krimen. Walang dokumento ng babaeng may ganitong pangalan sa pulisya o pahayagan. Ang mga mananaliksik ay naniwalang ito ay pagsasanib ng mga totoong pangyayari at mga alamat ng aswang. Posible raw na may O F W noon na nagkasakit o nasiraan ng bait at naging inspirasyon para mabuo ang kwentong ito. At dahil uso ang mga radio drama noong panahong iyon, lalo itong pinalakas ng imahinasyon ng mga tagapakinig. Mula sa isang kwento ng trahedya, ito ay naging alamat ng takot. Sa kabila ng lahat, nananatiling buhay si Maria Labo, hindi lang dahil sa takot, kundi sa kahulugan. Siya ang imahe ng sakripisyo at kabaliwan. Ang babaeng sinakripisyo ang sarili para sa pamilya dahil sa sobrang kahirapan. Pero sa huli, nilamon siya ng sumpa ng pagdurusa. Hanggang ngayon, marami pa rin ang naniniwala na totoo ang kwento ni Maria Labo. Kapag may naririnig silang yapak sa labas o may humihingi ng pagkain sa dilim, ang sinasabi ng mga matatanda,
Huwag kang lalabas! Baka si Maria Labo yan!
"Anak, gutom ako. Gutom na gutom pa rin ako." Walang nakakaalam kung totoo ang kwento ni Maria Labo. Walang nakakaalam kung saan siya talaga nagsimula o kung nasaan siya ngayon. Pero sa bawat kwento ng Pilipinong nagdurusa dahil sa kahirapan, laging may bahid ng Maria Labo sa kanilang kwento. Ang ina, ang aswang, at ang alamat na hindi kailanman makakalimutan.